Oh!
Bubot! Bubot!
Hi! Hello! Konnichiwa!
<laughs> Kumusta na?
Halika, pasok ka. Yan, upo ka.
Salamat. Thank you.
Ay, huwag dyan, huwag dyan. <laughs> Nakaayos mo ang unan eh.
Ah, oo. Ito pwede?
Dito ka, dito ka. Ayan.
Ah, okay.
Yan, upo ka dyan. Ako.
Ano, ikaw naman, dumating ka na pala, hindi ka man lang pumupunta dun sa bahay.
<laughs> Ay, nako, dumating lang ko kahapon from Japan. Actually, parang may jet lag pa nga ako eh.
Uy, alam mo, may ibabalita ako sa'yo tungkol kay Manuel.
Ay, nako, nabalitaan ko na.
Oh?
Nabigla nga ako eh.
Naku, ako rin nga, hindi ko inaasahan eh. Basta ganun na lang.
Actually, kala ko nga, lalaking lalaki siya. Sayang.
Ah, alam mo, kukunin kitang abay sa kasal ko, ha?
Talaga?
Mm-hmm.
<laughs> Congrats!
<laughs> Kay Manuel.
Kanino? Kay Manuel?
Hmm.
Ano ka ba naman?
Bakit?
Parang desperada ka na yata eh.
Ha?
Di mo ba alam kauri mo yun? Pati ba naman yung papatulan mo?
Anong ibig mo sabihin?
Bakla siya.
Ay, naku, hindi. Chismis lang yon. O, napayag ka na, abay na kita, di ba? Oo ka na.
I mean, oo.
<laughs> Yan.
I'm so happy for you.
<laughs> Thank you.
<laughs> Nakapag-isip-isip ka na ba?
Mm-mm.
Are you sure?
Mm-hmm.
Is that your final answer?
Mm-hmm.
Well then, go, go, go! Go!
<laughs> Talaga?
Sige na, go ka na, pakasal ka na!
<laughs>
By all means of transportation, pakasal ka! Pakasal kayong lahat! Mo yon? O sige na nga, ito na nga, sige na.
Uy, ano to? Thank you.
Pero I'm so happy for you.
Uy!
Pagkain ng hapon yan.
Talaga? Galing Japan to?
Hindi, ano lang, sa Mega Mall, binili ko yan. Sige, <laughs> thank you ah.
Thank you talaga, ha?
Oh, sige, mag-iingat ka. <laughs> Oo.
Bubot.
Sige, go, go, go!
<laughs> Thank you, ha? Thank you talaga.
Ah, sige.
Kita tayo, abay kita.
Yes.
Asan ang kaibigan mo?
May appointment ka ba?
<laughs> Sabihin mo doon sa kaibigan mo. So doon sa asawa niya nagtatapang-tapangan, hindi pa pinapanganak ang taong kakalaban sa akin, ha? Pasalamat ka, wala ako sa mood pumatay ng vet. Hayaan niyo na yan. Tara na.
Paging Dr. Perez. Telephone call at the nurse station.
Sinong gumawa sa'yo nito, pare? Sino?
Renato Sanchez? Bakit? Kamag-anak mo ba siya?
Ako yung ama ng batang pinatay niya.
Sige, papasukin mo.
Gusto ko lang malaman kung sino nagbibigay ng passes para makalabas siya.
Sa kaso niya, hindi siya pwedeng bigyan ng passes. Hindi siya lumalabas.
Nakita ko siya sa labas. Pinuntahan niya ang kliniko.
Baka naman kamukha lang niya. O baka naman kapatid niya.
Pwede ko bang makita?
Doon.
Bakit? Anong problema mo?
Uy! Sige na! Sa susunod, huwag kang magtatama na ibang tao, ah! Ako ang punta mo! Ako ang hanapin mo! Tama na yan!
Chopet, your vegetables, hindi ka lalaki. Very good.
Ako na, ako na.
Some more.
Oh, sandali lang. Ba't ngayon ka lang tumawag? Irene, si Patrick. Eh, gusto ka raw makausap eh.
Ma, para ano pa?
Mami? Bakit? Ayaw mo bang kausapin ng daddy?
Chopet, kumain ka na lang, ha?
Mamaya ka na lang ulit tumawag, Patrick, ha? Bye.
Nawala na ako ng gana.
Ano ka ba naman, Irene? Nagpapakumbaba na nga yung tao eh. Ayaw mo pang patawarin. Hindi naman pwede yung tuwing mag-aaway kayo eh. Mag-aalsa balutan ka, tatakbo ka rito.
Mamang, kaya nga ho ako umalis dahil sa anak ko eh. Ayoko hong makita niyang nangyayari sa aming mag-asawa. At ayokong malaman niyang ginagawa ng kanyang ama.
Meron ba pag-aasawang walang pagtitiis?
Papang, iba naman hong pagtitiis sa pagpapaloko eh. Ubos na hong pasensya ko. Ayoko na magpa-insulto.
Ikaw na makipag-usap sa anak mo, ha?
Jopet.
Oh, hindi ka pa ba inaantok, anak?
Kailan tayo uuwi, Mami?
Dito muna tayo.
Eh, ang daddy, paano niya na ako dadala ng mga pasalubong?
Nandito naman ako eh. At saka di ba mahal na mahal ka naman ng mami?
Mami, pagdadasal ko pa rin ba ang daddy?
Siyempre, anak. Kahit anong mangyari sa aming mag-asawa, siya pa rin ang daddy mo. Hmm? Oh, sige, meme na. Mm. O sige, meme na. You pray.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Good night, Mommy.
I love you. Mm. Good night.